All set na ang cast ng My Binondo Girl. Sa susunod na linggo na nga mapapanood ang pagbabalik sa primetime ng Drama Princess. Sa press launch ng My Binondo Girl, kaliwa't kanan ang tanong kay Kim sa issue ng love life. Gaya ng kunan siya ng reaksyon sa pahayag ng ex na si Gerald Anderson na nagsabing laging nasa puso niya si Kim. Halata naman ang kilig kay Kim pero friends na lang daw sila ni Gerald. Flattered din si Kim na siya ang gustong makapareha ng bagong kapamilya star na si Paulo Avelino. Marami mang nalilink kay Kim, zero pa rin daw ang kanyang love life.
Love ko siya. Love ko siya. Alam naman niya na nandito ako para sa kanya lagi.
Hindi niya naman sinabi yun. <laughs> Nahiya ako. Hindi ko po alam yung sasabihin ko. <laughs> Super good friends kami ngayon. Wala kaming problema or kung ano man, kung ano man yung dati. Parang nakalimutan na namin yun.